Hi mga Besi! Good morning! Sa mga oras na nga to, Besi, five twenty na nga ng umaga. Medyo na late nga ng gising si ate dahil tinapos na pa nga yung hindi niya natapos sa loob ng room, Besi. Kaya pinagpatuloy nga namin kagabi at hindi ko na nga rin papakita sa inyo yung mga routine ko sa umaga pagkagising dahil wala rin namang iba doon kundi nga magluto ng baon at almusal nga naming lahat mga Besi. Dito nga, no, naligo na nga siya, Besi, inipitan ko na nga rin ng buhok dahil ayaw niya nga na nakalugay lang yung buhok niyan mga Besi. Kaya kahit anong ipit, pwede na masabi lang nga na naipitan nga yung buhok niyan. Dahil kapag di mo nga inipitan yan, Besi, magagalit nga yan. Dahil ayaw na ayaw niya nga napupunta sa mukha niya yung buhok niya. Gawa nga na nangangati at istorbo pa nga sa kanya. Dito nga, Besi, tapos ko na nga siyang ipitan. Inaantay na nga lang din namin si Dada matapos sa ginagawa. Dahil yung bag niya nga inilagay na sa motor mga Besi. Dito naman mga bandang alas otso kami naman naggayak ni Bunso mga Besi. Dahil aalis nga rin kami, pupunta nga kami sa school ni Bunso mga Besi. Pasukan na nga nila sa September two o sa Lunes, Besi. Kaya kailangan namin pumunta dahil noong nakaraan ng orientation hindi nga kami nakapunta. Gawa nga ng kalalabas ko lang din no na ospital kaya ngayon lang ulit ako makakapunta. Dito nga, Besi, nagayakan ko na si Bunso, nabangga ko pa nga, tinahanap ko yung suklay. Eto nga ang side effect sa akin ng family planning, Besi, ang makakalimutin. Kayo rin ba mga Besi? Natapos ko na nga si Bunso gayakan, ako na nga ang magagayak at wala rin naman akong iba pang gagawin kundi magsuklay dahil wala naman akong nilalagay sa mukha ko. Tanggap ko na nga maitim yan mga Besi. Nagsuklay at nag-ayos na nga lang din ako dahil lalakad na nga rin kami nila Bunso. Dahil anong oras na nga rin to mga Besi ko. Konting ayos nga at pakyut nga ang batang ito kaya hinayaan ko na nga lang. Eto nga natapos na ako, Besi. Eto nga lang din yung gagamitin kong bag. Maliit nga lang din yan dahil ang laman lang din naman yan, Besi, wallet nga at susi. At saka nga yung electric pan. Nandito na nga kami sa school ni Bunso. Opo, public school lang sila pero wag ka, naka-aircon yan. Char! Nandito na nga, Besi. Eto nga ang gagawin namin, ang linisin nga yung buong room nila, Besi. Dahil nga inabot nga yan ng Bagyong Carina mga Besi. Kung makikita nyo nga dyan, nagbaba na ako ng tubig dahil lahat nga ng upuan nila, Besi, inabot nga yan ng baha at dahil nakapalibot nga rin sila sa fish pan. Dito nga nilinis na nga namin yung mga upuan, Besi, kasi nga napakadumi at mabaho nga. Kailangan na nga linisan niya, Besi, dahil gawa nga ng pasukan na nila sa Lunes. Hindi lang naman kaming parents ang maglilinis, marami pang iba. Kumbaga, nauna nga lang din kami kumilos para nga kahit papano may mga matapos ng gawain sa loob. Sasabunan nga namin bawat isa ang chair mga Besi para nga malinis. Kapag hindi mo nga yan nasabon, didikit pa nga yan sa uniform at palda ng mga bata.
Dito nga Besi, naghati-hati na nga kami ng trabaho para nga di mabilis na kaming matapos. Nang natapos nga kami maglinis ng chair mga Besi, eto namang ibang magulang, pinunasan yung laruan at natapos na nga pirmahan na mga Besi ng attendance para makauwi na nga rin ang lahat. Yun lang. Follow my page, Besi. Bye!